A day in my life as a content creator nga way lami. To this video, guys, mag ano po to, guys, nagpanit na po ko og kamote. Okay, yung katingala kay atong gihapon atong kamote nga panitan kay kinan-an gihapon ani Mickey Mouse. Ug niya nagpanit ko ani para ako ana pong himuong kamote cue. Let's go! Panit na po ta, guys, karon. Magkuan ko katuong medyo mo katingala ha, kay kaniya mong ipanitan mga reject ra yun eh, kay ang mga gwapa jud na mga kamote. As mga past nga mga video, mga last video mo gyud na ako ha kamote kay gibaligya man gyud nato ang mga gwapang kamote. Karon mga diha ta sa mga kinanaan niya. Wala ba po nagpitok-pitok among mga mata? Ingon man sila nga magpitok-pitok daw ang mata kung mga kinanaan ng mga Mickey Mouse, pero wala man nagpitok-pitok ang mata. So, pero nagpalit ko hantod nga uni mag ngaon tayo ni kuan ani. Oh, napanit. Ay, dugay kayo man mahuman ani. Oy, naunsa naman eh. Dugay kayo man. Oh. Ang kamote, guys, lami gid kayo na. O karon nag kuan na pud ko ha. Nag ano pud ko ani, naghiwa. Before na, guys, kanang mong kamote, dapat yun na siya hugasan na ato daan. Usa na to pritohon. Kana di na ko na siya kanang hugasan kay hugasan na hugasan naman na siya. O para anindot siya og kanang kuan, guys, para anindot siya og kanang luto nga nig maprito na siya. Dapat hugasan na kay og imuha na siyang hugasan, mamaot man gud na siya din pritohon, mabali-bali man ang iyahang porma gud, guys, mabali. Putol-putol ba imong pinirito? Ano na siya ikuan, guys, ma tips sa mga para sa ako abang ko ano prito o kamote. Kadugay gud kayo ni mag-ano, pwede na nako hiwa, guys. So, oh, while naglaba ko, oh, nag ano ko, guys, nagpanit ko og kamote ana. Oh, di ba? Girl? Human na, guys. Okay, magluto na ko hapit. Aning kamote, let's go! Oh, nagbubo na ko ugan, guys. Nagbubo na ko oil. O gamayan gamay ng oil kay kabalo naman ta nga perting mahal ang edible kay mahal kayo ng kupra, so nahina lang ta sa oil. O, di ba? Maghulat lang ko ani, mainit na kaayo ang oil kay para inigkuan sa sugar na inigutang magkulo-kulo na ba, magbabbles-bubbles na mo na siya, nindot kayo nimo butangan ng kanang kamote sugar. O karon na, oh, nagbubbles na, lami na kayo siya, di ba? Panglantaw ninyo, lami na kayo. Ug karon hapit na ako na siya kay nag ano man gyud siya, nagpataas ng iyang sugar ba, bubbles, oh. Ug karon na, guys, lunod na nato ang kamote. O, di ba? Nalunod ang kamote. O, hinahinay lang nato na siya og karaw-karaw, left and right, left, right, left, right, right, right. O, di ba?
Nindot na kayo na, guys, nindot kayo ang kuan basta ang kamote ni di na po nimo permitihon og karaw-karaw ba. Oh, di ba ganun? Oh, di na nakita na oh. Gwapa kayo ang pagka kuan, guys, pagka prito. Oh. Di ba? Gwapa kayo pwede na ito na ako, guys. Sama ka gwapa sa masya. Oh, ganun. Oh, hapit na nako nakuhaon, guys. Oh. It na pulang-pula na. Mura na siya og nag-rejuvenating. Pula na kay kan. Oh. Di ba ganon? Hapit na. Malortor. Pero dali naman na siya maluto basta imuha lang kalayo na iya, guys, dili lang i-high mga medium lang ang imuhang medium heat lang yun ang gamiton na to para nimo pud mapagod-pagod.
Hi guys, mga unta ang kamote na pinirito. Mga unta, guys. Nandiyan. Kaunta aning dako kayo.
Ayan, di ba? Gwapa kayo ng kamuti. Cute. Minsan may mo order diha, ala. PM na mo, guys. Kaya to ang deliveran. Chara! Thank you for watching, guys. Bye!